Dito po tayo sa um, ano, mansion ni Dao Ming Si. Yung pinakaunang presidente yata ng ano, Taiwan. Yan o. Oh, kitang-kita niyo yung man- mansion ni Dao Ming Si. Yan, nasa dulo. Diba? O, di ba? Ang ganda ng bahay na, mansion. Yan.
Hello.
O, di ba? Ganda ng bahay ni Dao Ming Si, Dao Ming Si. Yan. Ito mas malapit. Oh. Yan, parang na, natatapon na ano, pero talagang sinadyang design po yan. Huh? Ganda ng mga bulaklak dito. Oh. Ayan, may rainburst pa siya. Hmm. Ganda yan. May train pa doon, oh. Ayan, mga turista nandyan, oh. Tsaka ang ganda ng pagkagawa ng ano, pagkatanim ng mga puno. Saktong-sakto yung mga height nila. Ayan, mga kasama natin nagpipicture. Nakapalibot po yung mga ano, pinalibutan ng mga kahoy. Yung itong mansion ni ano, mansion ni Dao Ming Si. Oh, diba ang ganda ng design? Tsaka yung mga bulaklak, ganda rin. Di ba? Ah, kitang-kita yung kagandahan nito. Oh. Ito, mas malapit na tayo. Oh. Eh, mas malapit na tayo. Kitang-kita, oh. Oh, ganda ng design ng ano, bulaklak na to. Ganda yung pagka-design, oh. Di ako makamove on kanina kaya gusto kong lapitan ito eh.
Yan. Oh, di ba? Ganito pala ito. Kanina binibidyoan ko lang. Gusto ko talagang malapitan, oh. <coughs> Ganun pala yun. Yun, oh. Di ba? Kitang-kita nyo. Old, old siya. Old na ano ng mansion. Palasyong palasyo yung bahay. And so at least nakita niyo yung ano dito. Mansion ni ano yun? De Dominsa? Dominsa. Ayan, at least nakita niyo yung nguya ko. Ano? Tinay ko lang nguya nila. <laughs>